Dali-dali akong pumunta sa site kasi tumawag ang General Electrical Engineer sa akin. Kasi tumulo ang sipon at umiyak na ang electrician sa site. Nagbabalik na naman ang inyong Mr. Ta koys alias Veterans ng Pinas. Hala, totoo ba tong nakita ko? Parang hindi ako makapaniwala sa nakita ko ngayon ah. Totoo ba tong nakita ko? Siguro kung ako ang gumawa nito, hinding-hindi talaga ako makatulog. Kung makatulog man, pero mapapanaginipan ko talaga tong gawa na to. Oh. Kaya pala, umiyak at tumulo ang sipon ng electrician kasi hindi niya na alam kung saan papunta yung mga wire. Ang kamay ng veterans, oh. Tingnan nyo yung kamay ng veterans, oh. Kinuha ko ang wire tapos nilagay ko sa tinga. Ay alam ko na kung saan pupunta ang wire. Alam na kasi galawang veterans yan eh. Hindi na kailangan gumamit ng tester dyan. Tinga at kamay na lang ang gagamitin. Alam mo na kung saan pupunta ang wire. Ganyan yung mga galawang veterans. Tingnan nyo yung isa ang electrician, oh. Ginawang plies yung ngipin, oh. Oh, di ba? <laughs> Tanggal, eh, tanggal balot, di ba? Di ba? Kita yun, oh. Ayan na, ayan na. Sinisimulan ko na yung mga veterans na galawan yan, men. Ah, tingnan nyo, men, oh. Sino namang electrician hindi tumulo yung sipon dyan at umiyak sa dami-daming wire yan? Oh, pinakitaan ko siya ng veterans na galawan. At timing, nag-general inspection ang quality management system ng electrical contractor at kinausap ako. Sabi niya, "Mr. Ta koys alias Veterans ng Pinas, alam ko yung mga galawan ng kamay mo, veterans na galawan yung kamay mo, eh, nakikita ko yung mga galawan ng kamay mo. Alam ko na malakas ang kutob ko na maayos mo yan. Kasi nakikita ko talaga sa mga galawan ng iyong mga kamay." Sabi ko naman, "Sir, gagawin ko po ang lahat ng makakaya ko. Maayos ko lang po ito." At huminga po sila ng malalim kasi hindi sila makakapaniwala sa naririnig nilang sinasabi ko. Kaya po, talagang napahanga talaga sila. Sabi ko, "Sir, nakita mo yung galawang kamay, sir, oh?" Sabi ko, "Nakita mo yun, sir? Oh, takpan ko yung mata ko, sir, ha? Takpan ko yung mata, oh. Oh, nakita mo yun, sir? Oh, nakatakip yung mata yan, nakatakip. Pero tingnan mo yung galawan ng kamay. Oh, di ba? Nakita mo, oh, di ba? Ah, takpan ko ulit, ha? Takpan ko ulit. Para takpan ko ito, oh. Yan, nakita mo yan, sir? Mas, di ba, sir? Nakita mo, sir?" Sabi ko, ganyan ang mga galawang veteran, sir. Veterans ng Pinas, sir. Ganyan. Tapos, umalis na po ang Quality Management System Electrical Contractor. Tapos, ah, grabe kamay, oh. Oh, nakita yung kamay? Grabe kamay, oh. Eh?
Na, nakita niyo yan? Oh, well, left and right yan, men. Left and right, left and right yan. Nakatungtong pa yan sa ladder. Nakatungtong, lalo na pag nasa lupa yan. Mas lalong veterans talaga yung kamay na yan. Mas lalong veterans. Ah, tingnan yung kamay, oh. Uy, hala, hala. May nakita akong kakaiba. Teka lang, teka lang. Parang iba yon. Teka lang, ibalik natin. Ibalik natin, i-review natin. I-zoom natin, i-zoom. At totoo nga pala ang sinabi nila na may nakatira talaga dito sa building. Magpapakita lang sa kamera. Eh, nanginginig ako. Tumatayo yung balahibo ko. Tumatayo. Totoo talaga, naniwala na talaga ako na may nakatira talaga dito. Tumawag ako, tumawag. Kasi natatakot ako. Sabi ko, "Sir, hindi matatapos tong gawa ko kasi nakakita ako ng multo." Totoo talaga ang sinabi nila dito na may multo. Ngayon ko lang na nakita talaga. First time ko nakakita ng multo. Sir, hindi ko na kaya, sir. Umuwi na ako. Bahala na tong trabaho na to. Iwanan ko na talaga to kasi natatakot na ako.